Guys, swimming tayo guys, swimming. Dito tayo sa yan sa Laiya, Batangas. Yan, ito yung uh, place namin.
May baba yung mga gamit.
Yan guys, may swimming pool dito. Maganda rin yung place.
Dito, dito mo.
Yan guys, oh. Swimming pool. Tapos dito yung ano, dagat. Yan. Ito yung mga kasama natin.
Ayan ang dagat.
Yan.
Na tayo.
Oh, cellphone.
Hindi.
Ako,
Nicole, tingin ka muna dito.
Eto.
Ayan, ganda.
Akin na to.
Ganda na ng outfit ni Nicole, oh.
Lalagyan natin to dyan, te, para patungan ng Saddle boom.
Oh, diba?
Ipatong mo na lang. Pinagdala ako.
Talong-talo sila sa outfit ni Nicole.
Ah! Ano, Jonathan? Anong ginawa mo dyan?
Ayan, si tatay.
Oo.
Pwede rin doon mag boat ride. Saka dito guys, ano, hindi crowded yung ano, lugar. Ayan, oh. Kung gusto mag uh, boat ride, pwede doon guys, oh. Pag nagsawa kayo sa dagat,
Nasaan nga?
yan, doon may swimming pool. Doon guys.
Buwate. Kanlang mo.
Alis.
Princess, si Nicole, si Quindy, yan.
Painita na to, is ihawan dito sa lamig.
Gutom na si Quindy. Pagkain namin.
Minom akong tubig, lalo ako nawala ng gana magkain. Ano ba yan?
Kumain na muna kayo, be.
Si nanay, walang gana kumain.
Paano? Ang dagong kinain na hangin at saka yung pandesal.
Pili ng pili. Tatay,
Pati eh, pandesal.
Ayan, oh, hotdog pa rin.
Jonathan.
Ito, may nilagang itlog.
Laging ganyan ang baon nyo eh.
May, ayan, may inihaw na.
Kaya sa akin magluto ako ng...
May, may tulingan na prito.
Ito para oh. Ito guys, masarap to eh.
Ayun na isda.
Ah, wala. Ang dami nating pagkain.
Ito, masarap oh.
Ano, ano ba yung maraming yan?
Aba, oh, may itlog na nilaga, may hotdog, may, may, eto, may ano, may tulingan.
Yan, itlog na lang ah. Ano naman ang Ano na?
May,
Ba't may suso?
Yan sila doon nakain.
eto nga, oh, Sylvia.
Oh, ayan oh, meron. Takot sa init sila. Oh, ang bakti naman oh.
Si, sino maganda?
Ayan, sabi ko, hindi ko alam.
Nicole daw.
Turo mo.
Tumingin sa paligid ko, ang dami maganda.
Ayan.
Maganda raw yung si Nicole.
Hmm.
Oo naman, siyempre. Lagi nga yan yan sa'yo.
Kanina ba mana?
Hindi ko kilala.
<laughs> Ayaw makasalita.
Ganyan ang
<laughs>
Gutom na.
ginagawa niyo sa akin eh.
Kain niyo.
Ganyan ang ginawa niyo sa alak.
Kainan na guys. And uh, thank you for watching guys. Please like and share. Bye bye.